Babagay kaya tong disc brake na to mga bossing ko para dito sa harapan ng Raider one fifty natin. At syempre hindi lang yan, kakabitan din natin siya ng bagong decals para na din mas lalong bumagay or pumogi yung motor natin, dahil nga yung may-ari hindi pogi kaya babawi na lang tayo sa motor. Highs! Kaya sa dito pa lang mga boss, nag-isip talaga ako ng mabuti kung ano talaga yung kulay na babagay sa motor ko.
So yun mga bossing ko, so magandang araw ulit sa inyo mga bossing ko. So for this video mga bossing ko, samahan nyo na naman ako dahil meron tayo ikakabit ngayon. So parang nang luspad yung lips natin kasi sobrang ginaw kasi dito sa amin mga boss kasi merong bagyo. So kakatapos lang ng bagyo mga bossing ko, and then hanggang aga naliligo tayo, kaya ganyan. So ito nga pala yung pisa mga bossing ko. So ito yung dumating. So mga one month na itong dumating sa atin mga bossing ko. So hindi pa natin nakabit dahil nga sobrang busy, and then klase sa eskwela mga bossing ko. So ngayong araw is kakabit na din natin to. Ito yung disc na ano, Max Speed yung brand mga bossing ko, and then two sixty millimeter. So pang Malaysian talaga to mga bossing ko. And then syempre nagpalit tayo ng disc na two sixty millimeter. Magpalit din tayo ng bracket na pang two sixty millimeter, and then with outer tube. So bali ito yun. Ito yung ano natin dating gamit. So two twenty millimeter na disc na Brembo. Tapos ito yung Brembo din na caliper four pot. So bali magpalit din tayo ng bracket. So ito yun mga bossing ko. Ayan, kulay gray, silver. Then meron din tayong decals na sasamang pag-order. Balik kabit natin dyan sa Raider one fifty natin.
At so bago nga pala natin ikabit yung decals mga bossing ko, so umpisan muna natin to, i-unbox mga bossing ko para na din makita nyo talaga kung babagay ba nga to sa motor ko. Sa gatong gulay mga boss, para sa palagay ko babagay talaga to mga bossing ko. Kaya ditong banda mga bossing ko, ikinating ko muna to mga bossing ko para sa pagkabit natin ay rekta salpak na talaga to mga bossing ko. At kung napansin nyo mga bossing ko, yung na-order kong decals dito ay balisit nga pala to mga bossing ko, yung kasama sa leg shield. Kaya sa ditong banda mga bossing ko, hindi ko na talaga patagalin to. Tinapon, pinunasan ko na nga pala yung cover mga bossing ko para matanggal talaga yung mga alikabok dito. At sa pagkabit nga pala ng decals mga bossing ko, inuna ko muna doon sa gitna talaga mga bossing ko para talaga hindi tayo mahirapan sa pagtaklap ng decals mga bossing ko. Sa ganun is mas mabilis natin ay maikabit ito. Syempre matik na yan mga bossing ko, Boss Bebo Works yan. Sheesh, ah naman na, napaka-busy lang yan mga bossing ko. Siyempre, habang nagkakabit nga pala tayo ng decals dito mga bossing ko, ito na nga pala yung kinalabasan. Kung napansin nyo, napakamimiss talaga mga bossing ko. Hindi natin kalilimutan yung mga solid followers natin mga bossing ko or supporters sa hanggang nag-umpisa pa tayo. Shoutout natin yan mga bossing ko. Siyempre, i-flex ko lang yung mga comment nyo mga bossing ko. And then sa gusto magpa-shoutout mga bossing ko, comment lang doon below sa comment section mga bossing ko. Siyempre, matik na yan, shoutout ko kayo. At siyempre, balik na naman tayo sa ginawa ko mga bossing ko. Nandito na nga pala tayo banda sa may side cover mga bossing ko, yung maliit na decals. Kaya siyempre, punasan natin yan bago natin ikabit. At pagkatapos natin nakabit doon sa bandang gilid mga bossing ko, dito naman tayo sa left side mga bossing ko. At sa pagdiskarte sa pagkabit mga bossing ko, kung paano ko diniskartehan yung sa kabilang gilid, ganun pa din mga bossing ko sa pagkabit dito. Syempre hinay-hinay lang talaga mga bossing ko, baka masira or hindi maganda pagkakabit ito. Mahalaga lang kasi dito mga bossing ko, maganda tingnan kahit pangit naman tingnan. Hi!
Eh, joke lang yan mga bossing ko. Siyempre, motor ko yan kaya hindi talaga ako susugot kung hindi maganda tingnan yung motor ko mga bossing ko.
So yun na mga boss, so tapos na nga pala natin nakabit yung decals doon sa side cover. So meron pa tayong tira-tira dito mga boss. So ito yung pang lead shield para dito mga bossing ko. Yung cover dito sa makina, yung lead shield talaga. So hindi na lang natin ito ikabit mga boss dahil alam nyo naman na walang lead shield yung motor natin. So kapag makabili na tayo ng lead shield mga boss, tsaka na natin ito ikabit. So i-keep lang natin to, kagaya ng pag-keep nyo sa akin. Yes. And then meron nga pala tayong blower mga bossing ko. Yan. So syempre, blower natin yung decals para didikit talaga. Ano? Sobrang hit talaga mga bossing ko. Syempre, umpisa na natin sa pag-blower mga bossing.
At syempre, dahil nga tapos na nga natin nakabit yung decals mga bossing ko, hindi natin kalimutan applyan to ng blower mga bossing ko. Blower talaga yung importante kapag magkakabit ng decals mga bossing ko, dahil kapag hindi natin mabloweran mga bossing ko, may impossible talaga siya na matuklap kaagad mga bossing ko at hindi solid pagkakabit yung decals natin. Alot na, mahilig tayo magwashing mga bossing ko yung pressure water, kaya yun, sobrang lakas yun mga bossing ko, lalo na hindi natin bloweran yung cover natin or yung decals natin mga bossing ko, may impossible talaga matuklap mga bossing ko. Syempre, anak man na motor gud na nako manang ako guni siyang ayun pagtawag decals ba manang mimis ka siya ba. Ganyan talaga ang buhay mga bossing ko, kung saan ka masaya o anong hilig mo, kailangan mo talagang pagsulitin para na din masaya, mas lalong masaya ka sa ginagawa mo. Dito na naman tayo mga bossing ko, yung may bubbles bubbles, kailangan talaga natin yan tusukin ng dagom para na din magganto talaga yung kinalabasan mga bossing ko, napakamimiss at walang bubbles bubbles. Kaya yun lang talaga yung diskarte mga bossing ko, kagaya nitong pamangkin ko, napakapogi talaga. Siyempre, pogi rin naman ako, kagaya nitong disc na to, sobrang kinis talaga ito. Hi! Dahil nga tapos na nga natin nakabit yung decals mga bossing ko, dito na naman tayo sa gulong sa unahan mga bossing ko. Subalit tanggalin nga pala natin to dahil nga ngayong araw as magpapalit din tayo ng disc brake nito sa harapan mga bossing ko. At ito na nga pala yung itsura ng disc brake natin na luma. Kung napansin nyo, napakakinis din talaga mga bossing ko. Ganyan talaga ako mag-ingat mga bossing ko, lalo na yung pagbabae ay ingatan ko talaga mga bossing ko syempre. Ana man na, aray ko, sheesh. At sa ditong banda na nga pala mga bossing ko, syempre hindi ko na talaga to padugay-dugayin mga bossing ko. Tatanggalin ko na talaga yung mga tornilyong apat dito mga bossing ko. Kaso lang sobrang higpit talaga ito mga bossing ko. Lumabas na nga yung mga ugat sa liog ko mga bossing ko, kakabaklas nito pero hindi pa rin mabaklas. Kaya buti na lang nakakita ako ng alin na pangmalakasan dito mga bossing ko. Syempre hindi ko na talaga pinatagal, baklas agad talaga to. At ang sukat nga pala nitong lumang gamit kong disc brake mga bossing ko ay two hundred twenty millimeter na Brembo mga bossing ko. Tapos yung bago, napakalaking agwa talaga nila mga bossing ko dahil yung bagong bili natin mga bossing ko ay two sixty millimeter. Pasok talaga to sa Malaysian mga bossing ko. Ang brand naman nito ay Max Speed mga bossing ko.
Gago!
Sa ditong banda na nga pala mga bossing ko, hindi ko na talaga pinatagalin dahil nga sobrang excited ko na talaga mga bossing ko na makita talaga yung bagong tindig ng motor natin. Siyempre bagong disc brake yan mga bossing ko. Kaso lang mga bossing ko eh, yung tornilyo na kinabit natin ay hindi talaga pasok dito. Ang problema mga bossing ko, sobrang liit nga yung butas mga bossing ko dahil nga virgin. Tapos yung tornilyo mga bossing ko, meron kasi itong stopper mga bossing ko, kaya medyo lumaki yung ulo. Hi!
At yun mga bossing ko, buti na lang may nakita akong tatlong gold balls dito mga bossing ko at mayroong isa nga pala mga bossing ko, stainless nga pala to dahil nga kulang yung gold balls natin mga bossing ko. Siyempre hindi na nga natin to patagalin, ikakabit na nga natin to mga bossing ko. At dahil nga napasok na nga natin isa-isa yung tornilyo mga bossing ko, hindi na nga natin patagalin na higpitan ng maayos to hanggang sa malostri dito mga bossing ko. Pinalabas ko na, na talaga yung mga ugat ko sa kamay mga bossing ko hanggang sa malostri dito. Yun oh, napakatindig na at napakakinis pa. Yun, hindi ko na nga pinatagal mga bossing ko, sinalpak ko na nga pala yung gulong dito mga bossing ko. At dahil nga nagpalit nga pala tayo ng disc na two hundred sixty millimeter mga bossing ko at kailangan din natin palitan ng bracket ng Brembo caliper natin mga bossing ko na four pot ito. Hindi na nga pinatagal mga bossing ko, nabaklas na nga natin yung lumang bracket doon sa caliper natin mga bossing ko at sinalpak ko na nga din yung bago natin pang two hundred sixty millimeter na bracket mga bossing ko. Siyempre testing natin, ikabit mga bossing ko kung kailangan ba natin or plug and play ba ito or kailangan ba ito ng spacer. At sa ditong banda na nga pala mga bossing ko ay pinitment ko na talaga ito mga bossing ko at ginamitan ko na nga pala sa dalawang mata ko sa pag-sight dito mga bossing ko para sure ball talaga mga bossing ko na maganda talaga yung free wheel nito. At sa ditong banda na nga pala mga bossing ko ay sinukat ko na kaagad yung tornilyo dito para na din makuha natin ng idea mga bossing ko or kailangan ba tayo mag-washer dito. Sa sobrang tagal ko sa pag-fitment nitong disc brake natin mga bossing ko, naabutan na nga ako ng pinsan ko mga bossing ko at shoutout na din sa pinsan ko mga bossing ko doon sa may duyan tapos nilakaw siya. Ay, parang nahirapan na talaga ako dito mga bossing ko, nadugay-dugay talaga ako sa pag-sight-sight dito mga bossing ko dahil nga parang nagdadadag talaga yung ating disc brake mga bossing ko sa harapan. Diskartean pa ba ko muna to mga bossing ko or dadauban ko na lang to? Hay! Parang hindi talaga ma-align yung ating kaliper doon sa disc brake mga bossing ko. Kaya ayan, tinanggal ko na nga ulit yung tornilyo tapos naglagay nga pala ako ng mga washer dito mga bossing ko. Huwag kayong mag-alala mga bossing ko dahil marami naman akong washer dito kaya kahit papano hindi talaga tayo mahirapan dito.
So yan mga bossing, so tapos na nga pala natin nakabit tong disc natin na two sixty. So yan, pati yung bracket. Parang nagdrag lang siya ng konti mga boss dahil sobrang kapal kasi itong disc natin, pero normal lang yan kasi bago yung disc natin. Pero kung after two week mga boss nagamit natin, kung nagdrag pa rin, so kailangan talaga natin itong diskartehan ulit. Pero okay naman yung sitting dito. Itong gitna, nakagitna talaga dito sa disc. Napansin nyo, kung napansin nyo, ayan o. So medyo makapal lang kasi itong disc natin na bago mga boss kumpara dito sa luma. Yun o. Konti lang talaga yung ano nila. Pero mas makapal lang ito ng konti kasi bago nga eh. So yan mga boss, nagdrag lang konti pero okay na yan. Malilinis din yan mga bossing ko. Yun o.
Yun mga boss, nakita nyo naman kung gaano talaga ka-quality yung pagkakabit natin sa mga parts ng motor natin mga bossing ko. Kahit budget meal, babawi na lang tayo sa tindig mga bossing ko at linis nito. At saktong-sakto na din mga bossing ko dahil yung decals na kinabit natin parang bumagay naman dito sa motor natin. Palagay ko mga bossing ko, parang mas lalong pumupogi naman yung motor ko dito mga bossing ko. Yung may-ari lang yung hindi pogi. Ay, sakit naman nun. Sa mga nakaabot nga pala dito sa huling video natin mga bossing ko, sana may natutunan din kayo sa video ko mga bossing ko kahit konti lang. Kaya hanggang dito lang pala yung video natin mga bossing ko. Ingat kayo palagi.